Sa gitna ng dilim, may isang lalaki, tahimik na pumuputol ng bakod gamit ang bolt cutters. Scrap metal ang habol niya. Habang pinipilas niya ang bakal, may papalapit na sasakyan. Napatigil siya. Dali-daling isinilid ang bolt cutters sa trunk ng luma niyang kotse. Huminto ang sasakyan. Bumaba ang security guard. Hawak ang flashlight, tinutok sa mukha ng lalaki. Mapapansin agad ang mga mata ng lalaki. Malamig, walang emosyon, parang sanay sa dilim. Anong ginagawa mo rito? Restricted area to, tanong ng gwardiya. Wala po akong nakitang karatula na bawal pumasok, sagot ng lalaki, kalmado. Naghinala ang gwardiya. Humingi ng I D. Habang kinukuha ng lalaki ang I D sa bulsa, may napansin siya. Ang suot ng gwardiya, isang mamahaling relo, Breitling Chronomat Evolution, isang iglap lang, bigla siyang umatake. Sa di kalayuan, dumaan ang tren. Tumunog ang tren habang nagaganap ang isang krimen. Natakpan ng ingay ang karahasan. Nasa kotse na ang lalaki, paalis. Suot na niya ngayon ang ninakaw niyang mamahaling relo. Sa trunk ng kanyang sasakyan, mga scrap na ninakaw niya kasama ang bakal na bakod. Sa junkyard, ibinenta niya ang mga bakal. Medyo matagal silang nagtawaran, pero sa huli, pumayag na rin siya. Hindi lang para sa kita, kundi para mapalapit sa may-ari. Lumapit siya. Sir, naghahanap po ako ng trabaho. Masipag po ako at dati akong nagtatrabaho sa garage, sabi niya. Ramdam mo sa boses niya ang desperasyong makahanap ng kahit anong matinong trabaho. Pero ang sagot ng may-ari, malamig, di ako kumukuha ng magnanakaw. Hindi siya nakasagot, ngumiti na lang at tahimik na umalis. Sa gitna ng highway napahinto ang kotse niya. May aksidente. Nasusunog ang isang sasakyan, nakapaligid ang mga pulis. May sumisigaw, may umiiyak. Lumapit siya, parang may humatak sa kanya papalapit. Biglang dumating ang isang news van. Mabilis bumaba ang dalawang lalaki, mga freelance photojournalist na mas kilala bilang stringer. Bitbit nila ang malalaking kamera at agad nilang kinunan ang buong eksena. Hindi siya sa sunog nakatingin, hindi sa biktima, kundi sa mga cameraman. Nilapitan niya ang isa. Saang channel mapapanood yung video niyo? Tanong niya. Kung sinong mas mataas magbayad, sagot ng cameraman habang paakyat sa van. Napansin niya ang mamahaling gamit sa loob, camera, scanner, laptop. Amoy na amoy niya ang oportunidad. Agad siyang nagtanong, may hiring ba kayo? Diretso ang sagot, wala. Biglang tumunog ang police scanner, two eleven in progress. Robbery. Sumigaw ang cameraman sa kasama, tara na, bilis! Robbery to! Umalis agad ang van. Naiwan si Lou, nakatingin, malalim ang pag-iisip. Parang may bagong mundo siyang natuklasan, isang mundong para sa kanya. Magiging matagumpay kaya siya? Ito na kaya ang simula ng isang madilim pero makapangyarihang bagong buhay? Balikan natin ang kwento ng crime thriller movie na Nightcrawler. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Madaling araw, nasa maliit niyang apartment si Lou Bloom. Habang nagcha-channel surf siya sa T V, napadpad siya sa balita. Iyon mismo ang insidenteng nasaksihan niya kagabi. Napako ang tingin niya sa screen. Muling nabuhay ang kanyang kuryosidad. Hindi ito mawala sa isip niya. Kinabukasan, sa park, may nakita siyang siklista. Nang makalayo ito, tahimik niyang nilapitan ang bike at mabilis niya itong ninakaw. Sa pawn shop, Naibenta niya ang bisikleta kapalit ng eight hundred dollar store credit. Gamit ang halagang yon, bumili siya ng camcorder at police scanner, panimulang puhunan sa bagong karerang binubuo niya sa sarili. Gabi-gabi, nakatutok siya sa scanner. Tahimik pero alerto, nakikinig sa bawat tawag ng pulis. Umaasa, nagbabaka sakali, baka may krimeng maganap. Pero halatang baguhan pa. Madalas, huli na siya sa tagpo, hindi pa sanay sa galaw ng kamera. Malabo, magalaw, minsan wala pang ang simula, kaya't kadalasan pinapaalis siya ng mga pulis. Hanggang isang gabi, may carjacking, may sugatang biktima. Nagkalat ang dugo sa kalsada, dumating siya sa eksena, at doon niya nakita ang isa pang stringer. Kumpleto sa gamit, maaga, sanay, naramdaman niya ang kompetisyon, pero hindi siya umatras. Lumapit siya, pinuwesto ang kamera, kumuha ng malapitang video, halos dikit sa dugo ang katawan ng biktima. Maya-maya, pinaalis na sila ng mga pulis. Pero si Lou, hindi lang basta kumuha ng footage, nakamasid siya, tahimik, observant. Pinag-aralan niya kung paano makipag-negotiate ang stringer sa news station, paano kausapin ang producer, paano itulak ang presyo ng footage. Mabilis matuto si Lou, at sa isip niya, isa lang ang malinaw, magiging mas magaling ako kaysa sa kanila. Dinala ni Lou ang footage sa isang local news station. Doon niya unang nakilala si Nina, isang news director na uhaw sa ratings. Anong meron ka? Tanong ni Nina. Diretso. Footage ng carjacking, sagot ni Lou. May footage na kami niyan, sabat ni Nina. Hindi interesado, pero hindi nagpatalo si Lou. Mas malapit ang kuha ko. Napahinto si Nina. Napatitig. Sige, tingnan natin. Pinanood nila ang footage. Kitang-kita ang duguang katawan ng biktima. Mas malapit, walang filter. Natahimik si Nina habang nanonood. Pagkatapos ng ilang segundo, tumawag siya agad. Frank, punta ka nga rito, tingnan mo to. Dumating ang editor, si Frank. Pagkakita pa lang sa video, napaatras siya. Gulat. Yan ang lead story natin, utos ni Nina, matatag ang tinig. Pero ma'am, nag-aalmusal pa ang mga manonood natin, sagot ni Frank, may alinlangan. Seryoso si Nina. Walang bahid ng pag-aalinlangan. Lagyan mo lang ng warning. Mas maganda yan, dagdag pa niya. Pag-uusapan nila ito sa opisina. Dapat may ganito tayo araw-araw. Tahimik lang si Lou. Walang emosyon sa mukha, pero sa loob niya, may apoy. Pinapasok niya ang bawat detalye. Bawat impormasyong nakuha, iniimbak, iniintindi, para sa susunod, mas handa na siya. Binili ni Nina ang footage, two hundred fifty dollars ang bayad. Bago umalis si Lou, may bilin pa ito. Bumili ka ng mas matinong camera, yung may directional mic, at kung kaya, kumuha ka rin ng interview. Tumango lang si Lou. Ganito ba talaga ang gusto niyong footage? Hindi lang ganito, sagot ni Nina. Mas mataas ang ratings pag ang biktima, mayaman at puti, tapos ang umatake, mahirap o minority. Mas nakakabenta. Si Lou, nakatingin lang. Walang reaksyon. Pero sa loob-loob niya, alam niyang ito na ang simula. Mula noon, araw-araw niyang pinanood ang sariling footage. Nag-compile siya ng mga eksena. Pinag-aralan ang bawat galaw ng pulis. Inisa-isa ang police codes. At unti-unti, nakukuha na niya ang tiyempo, ang timing.
Sa isang maliit na dinner, tumanggap siya ng interview. Pumasok ang isang lalaki, payat, pagod, at halatang gutom. Si Rick. Walang trabaho, walang tirahan, walang direksyon. Pero may isang bagay si Lou na nakita sa kanya, desperasyon. Katulad ng sa kanya noon, kaya tinanggap niya si Rick. Simple lang ang trabaho, makinig sa emergency radio, matutong magbasa ng police codes, tulungan siyang mag-navigate sa kalsada, at bantayan ang sasakyan habang siya'y kumukuha ng footage. Ang sahod ni Rick? thirty dollars kada gabi. Sinimulan nila ang trabaho. Tinuturuan ni Lou si Rick ng mga police codes habang taimtim silang nakikinig ng scanner gabi-gabi. Hanggang may lumabas na tawag, isang aksidente. Perfect timing. Agad silang umalis. Mabilis ang takbo habang si Rick ang nagtuturo ng daan gamit ang mapa. Pero madalas, huli pa rin silang makarating. Pagdating nila sa eksena, nandun na ang mga kalaban nilang stringer. Pero hindi sila sumusuko. Gabi-gabi, tuloy ang pag-aabang. Hanggang sa isang gabi, may nangyaring barilan. Pagdating nila sa eksena, huli na naman sila. May nauna na namang stringer na kumukuha ng footage. Desperado na si Lou. Kailangan niya ng eksklusibong kuha, yung hindi basta-basta makukuha ng iba, kaya gumawa siya ng kakaibang paraan. Pumasok siya sa loob ng bahay, nang walang paalam, tahimik, walang ingay. Sa loob, inayos niya ang mga family pictures. Pinuwesto malapit sa bakas ng bala. Kinunan niya ito ng malalapitang shot para magmukhang dramatikong eksena ng isang trahedya. Narinig niya ang mga pulis sa background. Kinuhaan niya pati ang pag-uusap ng mga ito. Wala na siyang pakialam kung tama o mali. Ang mahalaga lang sa kanya, makakuha ng footage na siguradong mabebenta. Sa news station, pinanood ni Nina ang bagong kuha ni Lou. Hindi siya makapaniwala. "Ang galing ng shot na yan," sabi niya habang nakatitig sa screen. "Napakaganda. Perfect ang tape." Pero sa likod ng silid, napakunot noo ang editor na si Frank. "Paano ka nakapasok sa bahay?" tanong niya, seryoso ang tono. "Bukas yung pinto," sagot ni Lou, kalmado. Si Frank, halatang hindi komportable. "Hindi ko gusto to. Parang illegal ang ginawa niya." Pero matigas si Nina, hindi siya nagpapigil. "Anong hindi mo gusto? Lead story natin to. Bigyan mo ako ng magandang edit, yan ang trabaho mo." Natahimik si Frank, habang si Lou nakatayo lang sa gilid, tahimik. Pinuri ni Lou si Nina sa husay nito sa trabaho. Maayos at malinaw niyang ipinahayag ang kanyang mga plano sa buhay. "Naniniwala ako na ang T V news ay bagay sa akin," sabi ni Lou. "At isa rin to sa mga bagay na alam kong magaling ako." Ngumiti si Nina. "May show pa akong kailangang tapusin. Nandun sa desk ang tseke mo. Kunin mo na lang." "Salamat, Nina. Malaking bagay sa akin tong tiwala mo." Kinabukasan, pinanood ni Lou sa T V ang footage niya. Nakarecord na ito sa kanyang computer. At sa bawat play ng video, lumalakas ang pangalan niya. Mas daring ang mga kuha, mas brutal, mas malupit ang bayaran, homicide, sunog, aksidente, lahat pwedeng i-cover. At ngayon, may ipon na siya. Sapat para makabili ng brand new Dodge Challenger. Mas mabilis, mas astig, mas handa sa habulan. Patuloy ang samahan nila ni Rick. Nagiging routine na ang gabi-gabing coverage. Isang gabi, dumating sila sa crash site. May matinding banggaan, may dugo ang katawan sa kalsada. Isang lalaki ang tumatawag sa nine one one. Sinubukan siyang interviewin ni Lou, pero galit ito at nagpapanik pa. Wala siyang sinayang na segundo.
Lumapit si Lou sa kotse. Sinimulan niyang kunan ng video ang eksena. Tapos, may naisip na naman siyang malupit. Lumapit siya sa duguang lalaki, hinila niya ito papalapit sa headlights para mas maliwanag sa kamera. Parang eksena sa pelikula, sinimulan niya ulit ang pagkuha ng video. Mas malinaw, mas dramatiko, mas mabenta. Ilang minuto pa, dumating na ang mga pulis. Kasunod nito, ang kalaban niyang stringer na si Joe Loader. Pareho silang nandoon, pero ngayong gabi, mas maganda ang kuha ni Lou. At sa tingin ni Loader, ibang Lou na ang kaharap niya. Hindi na ito baguhan, hindi na ito basta stringer. Isa na siyang matinding kompetisyon. Sinubukan ni Joe Loader na kausapin si Lou para kumbensihing sumama sa kanyang grupo. Mas malaki ang kita, mas magandang equipment, pero si Lou masyadong mataas na ang kumpiyansa sa sarili. Tinanggihan niya si Loader. Hindi makapaniwala si Loader, naiinis. Pero matigas pa rin si Lou at umalis. Ilang buwan na ang lumipas. Sa loob ng kotse, muling nagkasagutan sina Lou at Rick. "Hindi mo pinag-aralan yung traffic memo na binigay ko," galit na sigaw ni Lou. Sumagot si Rick, halatang pagod at naiipon na ang sama ng loob. "Kailan mo ba ako bibigyan ng dagdag sweldo, ha? Sinasabi mong may performance review, pero dalawang buwan na akong nagtatrabaho, natutulog pa rin ako sa garahe?" Tahimik si Lou. Tapos seryosong sumagot. "Rick, sa panahong to, mahirap mag-leverage ng sweldo. Karamihan may standard rate. At para sa'yo, wala ka namang ibang offer." Biglang may narinig sa scanner. May bumagsak na eroplano sa Whiteman Field. Isang malaking scope to. Pero pagdating nila sa eksena, marami ng tao, naunahan na sila ni Loader. Tinutukso pa siya nito. "Lima ang patay, nahulog diretso sa lupa, sabog pa yung damo, akin to. Exclusive." Sigaw ni Loader, mayabang. "Tuturuan sana kita, bro, sayang wala ka sa grupo ko." Si Lou, hindi makapagsalita habang umaalis sa lugar. Balik sa news station. Bitbit ni Lou ang mga bago nilang kuha, isang car crash at isang stabbing incident sa Corona. Pero tingin pa lang ni Nina, halata na ang inis. "Car crash na naman? Corona stabbing?" Umuusok ang boses niya. "Hindi to pwedeng ilagay sa lead. Walang impact." Tiningnan niya si Lou, matalim. "Nasaan ang plane crash?" Tinangka ni Lou na ipaliwanag ang footage. Sinubukan niyang ipaglaban ang nakuha nila, pero hindi siya pinakinggan. "Wala akong pakialam sa lintik na Corona stabbing!" Sigaw ni Nina, halos nanginginig sa galit. "Ang gusto ko, yung hindi kayang baliwalain ng tao. Binebenta kita sa taas bilang rating savior, Lou. Tapos yan lang ang maibibigay mo?" Natahimik ang buong silid. Si Lou hindi makapagsalita, parang nabingi sa bigat ng sinabi ni Nina. Sa apartment ni Lou, tahimik. Sa T V, ipinalalabas ang footage na nakuha ni Loader mula sa pagbagsak ng eroplano kagabi. Bigla siyang sumigaw. Binasag ang salamin. Unti-unti nang nabubunyag ang kanyang pagkatao. Lumilitaw na ang kabaliwan niya. Ngayon, wala nang makapipigil sa kanya. Sinabotahe ni Lou ang van ni Loader. Habang nasa daan, mabilis ang takbo ni Lou na parang may hinahabol.
Walang pakialam sa kaligtasan ng ibang tao. Patuloy pa rin siya sa mabilis at delikadong pagmamaneho sa madilim na highway. Huminto sila at naabutan ng isang aksidente. Nabigla si Rick nang makita ang blue na van. Lumalabas na si Joe Loader pala ang biktima. Bumangga ito sa poste at malubhang nasugatan. Agad nag-set up si Lou para kumuha ng video. Pinigilan siya ni Rick, sabing, "Sandali lang, kasamahan natin yan." Pero malamig ang tugon ni Lou. "Hindi na ngayon, mga professionals tayo." At tuloy lang siya sa pag-record ng insidente. Si Loader, nababalot ng dugo, hindi makapagsalita habang tinitingnan si Lou na kumukuha ng video. Patuloy ang biyahe nila Lou at Rick. Mabilis ang takbo. Walang tigil ang police scanner. Biglang may narinig silang tawag. "Home invasion in progress, Bon Hill Road." Napatingin si Lou kay Rick. "Malapit lang yan." Agad silang humarurot. Pagdating sa lugar, tahimik. Wala pang pulis. Tanging tunog ng alarm ang maririnig. "Naunahan natin ang mga pulis," bulong ni Lou. Hindi na siya naghintay. Agad siyang pumasok sa villa, bitbit ang camera. Matinding putokan ng baril ang umalingawngaw. Nagtago siya sa mga halaman. May dalawang armadong lalaki ang tumatakbo palabas papunta sa S U V. Habang nagmamadali ang mga ito sa getaway car, ni-record ni Lou ang lahat. Nang makaalis na ang mga suspect, muling pumasok si Lou. Ang nadatnan niya, isang eksena ng karahasang hindi pa niya nasasaksihan. Isang bangkay sa sofa, isa sa kama, isa sa kusina. Kinuhaan niya ang lahat, frame by frame, pati ang crib sa nursery. Buti na lang, walang sanggol. Pagkatapos, mabilis siyang tumakbo palabas. Sa labas, nasalubong niya si Rick. "Anong nangyari?" Tanong ni Rick, halatang nag-aalala. "Pumasok ka sana kung curious ka," malamig na sagot ni Lou. May dagdag pa siyang paalala. "Yan ang sinasabi ko sa'yo, dapat may initiative ka kung gusto mong maging mahalaga sa kumpanya." Sa gilid ng kalsada, huminto sila. Binuksan ni Lou ang laptop. Ine-edit ang footage habang nanginginig sa excitement. Ito na yung hinahanap niyang kwento. Sa news station, galit na galit si Nina. "Next time kung wala kang footage, sabihin mo na lang. Huwag mo akong iniiwasan." Pero kalmado si Lou. "May home invasion ako," sagot niya. "Kaka-break lang sa balita." "Bakit hindi mo agad sinabi?" tanong ni Nina. "To increase your need and improve my bargaining position," matalinong sagot ni Lou. Nang mapanood nila ang footage, napanganga ang buong team. Natahimik ang silid. Shock, takot, gulat. Tinawag ni Nina ang kanilang legal counsel. "Hindi natin pwedeng ipakita ang mukha ng mga biktima," sabi ng abogado. "Pixelate natin. Huwag nating banggitin ang address. Sa ganong paraan, pwede na nating ipalabas. Kung kailangan magmulta, handa akong magbayad," sagot ni Nina, desidido. Pero hindi sang-ayon si Frank. "Hindi na ito tama," bulong niya. "Magkano ba binayad mo para dito?" Sumabat si Lou. "Hindi pa namin napag-uusapan ang presyo." Natahimik si Nina. Pinaalis niya ang lahat. "Magkano?" tanong niya kay Lou. one hundred thousand.
Sagot ni Lou. Tinaasan siya ng kilay. fifty thousand, sabi ni Lou. three thousand, tawad ni Nina. Mas mahal pa yung kuha ko sa carjacking last time, sagot ni Lou. Nagharap sila, tahimik ang tensyon. Ibebenta ko na lang sa ibang istasyon, banta ni Lou. Sandali lang, twelve thousand lang kaya ko, sagot ni Nina. Pero si Lou, alam na niya ang laro. Paano kung hindi pa tapos ang kwento? Nasa labas pa ang mga kriminal? Pwede pa silang mahuli, sabi ni Lou. Walang nagawa si Nina. fifteen thousand. Pero hindi lang pera ang gusto ni Lou. Gusto ko ng credit. Binabanggit sa anchor ang pangalan ng kumpanya ko, Video Production News. Ipakita niyo sa lower third. Gusto ko ring ipakilala mo ako sa buong team mo. Anchors, producer, station manager. Simula ngayon, dapat kilala nila ako. At ayoko na ng tawaran. Kapag sinabi kong yan ang lowest price ko, yan na yon. Tumahimik si Nina. Pero bago siya makasagot, may dagdag pa si Lou, at higit sa lahat, kapag tayo lang dalawa sa apartment mo, gawin mo ang mga hinihiling ko. Walang salitang lumabas sa bibig ni Nina. Tahimik. Sa huli, ibinigay ni Lou ang extra footage, ang crash ni Loader, parang bonus na may halong banta. Do we have a deal? Tanong ni Lou. Ipinakilala ni Nina si Lou kina Ben at Lisa, ang mga anchors. Tensyonado ang control room. Naghahanda na silang ilabas ang footage na may headline na Horror House. Habang patuloy ang palabas, agad ginawa ni Nina ng magandang kwento ang pangyayari. Naging mas dramatic at patok sa ratings. Kinabukasan, pinapanood ni Lou ang report sa T V nang biglang may kumatok sa pinto. Sa labas nakatayo si Detective Frontieri at ang partner nito. Tinanong siya tungkol sa home invasion. Hiningi ang kopya ng kanyang footage. Biro ni Lou. Kailangan ko bang ibigay sa inyo yon? Bakit hindi? May tinatago ka ba? Sagot ng detective. Napangiti lang si Lou. Sinabi niyang inaasahan niya ang pagbisita nila kaya naghanda siya ng kopya. Ang hindi alam ng mga detective na inedit na ni Lou ang footage. Tinanggal niya ang parte kung saan makikita ang mga suspect pati ang isang biktimang buhay pa ng kunan. Sa pag-review niya ng footage, malinaw na makikita ang mukha ng mga suspect at ang plate number ng S U V nila. Kinuha niya ang screenshots at hinanap ang address gamit ang license plate online. Kinagabihan, sinundo ni Lou si Rick. Isa sa mga tao sa bahay ng krimen. Buhay pa, sabi ni Lou. Malamig ang tinig. Tinanggal ko yung part na yun sa video, dagdag pa niya. Pati yung kuha ng mga lalaking tumakas sakay ng kotse. Pero alam ko na kung saan sila. Biglang kinabahan si Rick. Bakit hindi tayo tumawag ng pulis? Tanong niya, may halong takot. Tatawag tayo sa tamang oras, sagot ni Lou. Dito na lalong kinabahan si Rick. Alam niyang may kakaibang plano na naman si Lou. Napansin ni Lou ang kaba sa mukha ng kasama. Huminto siya saglit. Ito na ang pagkakataon mo, Rick. Ito na ang critical moment. Pagkatapos ng lahat ng to, ipopromote kita bilang Executive Vice President ng Video Production News. Nagliwanag ang mukha ni Rick. May dagdag sweldo? Tanong niya, nahihiya pa. Oo, syempre. Pumili ka kung magkano. Um, seventy-five dollars per night, mahina niyang sabi. Mabilis ang sagot ni Lou. Okay, deal. Sabay arangkada ng kotse, tuloy-tuloy sa kanilang biyahe. Si Rick naman, laking pagsisi kung bakit yun lang ang presyong hiningi niya. Dumating sila sa bahay ng suspect. Sa driveway, nakita nila ang S U V na paalis. Agad nila itong sinundan, hanggang sa huminto ito sa isang restaurant. May iilang tao sa loob.
Pumarada si Lou. Ito na ang pagkakataon niya. Tumawag siya ng nine one one. Nakita ko ang dalawang suspect sa Granada Hills triple murder, ulat niya. Mukhang armado sila. Nanlaki ang takot ni Rick. Alam na niya ang plano ni Lou. Pumunta ka dun sa kabila. Kailangan ko ng isang angle doon, utos ni Lou. Pero si Rick, hindi na niya matiis ang kabaliwan ni Lou. Hindi ako papayag, sagot niya. Nanginginig ang tinig. Tumigas ang mukha ni Lou. Kung aatras ka sa ganitong critical moment, mapipilitan akong saktan ka, galit na sabi ni Lou. Walang magawa si Rick. Bumaba siya. Tahimik siyang pumwesto sa kabilang lugar. Ilang saglit pa, dumating na ang mga pulis. Puno ng tensyon ang paligid. Nag-aabang si Lou, nagsimula ng mag-record. May isa pang patrol car na dumating. Lalong tumindi ang sitwasyon. At bigla, bumunot ng baril ang suspect. Sunod-sunod ang putukan. Hinabol ng mga pulis ang tumatakas na lalaki. Agad sumunod sina Lou at Rick, habang patuloy ang pag-record. Isang matinding habulan ang naganap, gitgitan sa daan. Si Rick, hawak ang kamera, patuloy sa pagkuha. Sa kahabaan ng habulan, nagdulot sila ng ilang banggaan, ilang ulit lumabag sa traffic lights. Pero si Lou, hindi natitinag, determinado. Hanggang sa bigla, nagsalpukan ang mga sasakyan. Tumaob ang S U V. Huminto si Lou. Agad lumapit sa S U V. Tumingin siya kay Rick. Patay na ang gunman! Kunan mo ito ng video! Lumapit si Rick. Sa screen ng camera, nakita niyang gumagalaw pa ang lalaki. Napahinto si Rick. Sandaling katahimikan. Tapos, biglang sunod-sunod ang putok. Tumama sa kanya ang bala. Natumba siya. Si Lou, nakatingin lang, nakatutok ang kamera. Lumabas ang killer. Tinangkang tumakbo, pero naabutan ito ng mga pulis. Muling nagkaroon ng barilan. Kuhang-kuha ni Lou ang madugong pangyayari. At sa likod ng lente, walang emosyon, walang takot, tanging layunin, makakuha ng kwento. Lumapit si Lou kay Rick. Naka-video pa rin ang kamera. Nakita mo yon, alam mong buhay pa siya. Mahina at nanginginig na sabi ni Rick. Pero si Lou, walang emosyon. Di ko pwedeng isugal ang kumpanya ko para sa taong hindi ko na mapagkakatiwalaan. Tahimik ang paligid. Iniwan ni Lou ang bangkay ni Rick sa kalsada. Walang paglingon, walang pagdadalawang isip. Sa likod ng lente, siya ang direktor ng katotohanan. At sa gabing iyon, isa na namang kwento ang nabuo, madugo, malamig, at walang konsensya. Dumating si Lou sa news station. Masaya niyang binati ang lahat. Ngumiti ang mga anchors, kilala na siya. Nakuha na niya ang tiwala ng buong team. Sa editing room, pinanood nila ang footage. Si Nina, proud na proud. Sabik na sabik ipalabas ang kuha. Pero biglang dumating si Detective Frontieri. Itigil niyo yan. Gagamitin namin ang footage bilang ebidensya. Mariing utos niya, tumanggi si Nina. Ari-arian ng estasyon yan, kung wala kayong court order, ipapalabas namin yan. Walang nagawa ang detective. Pero nang makita nila si Lou sa newsroom, agad siyang dinakip.
Sa interrogation room, gumawa si Lou ng kwento. Sinundan daw siya ng S U V, pero hindi naniniwala si Detective Frontieri. Wala siyang ebidensya, pero may kutob. Alam mo ang totoo. Nasa loob ka ng bahay nung nangyari ang krimen. Nakita mo yung sasakyan, pero hindi mo sinumbong. Bakit? Para may makunan ka ng eksklusibong footage. Anong masasabi mo doon? Sagot ni Lou, malamig, walang halong kaba. That would be very unprofessional. Sa trabaho ko. Kapag napatunayan ko, that would be murder. Sagot ng detective. Lumabas si Lou sa presinto. Suot pa rin niya ang relo, ang relong ninakaw niya sa pulis noon pa. Lumipas ang panahon. May sarili na siyang team, mga interns, professional gear, at bagong sasakyan. Sa harap nila, si Lou, nagbibigay ng pep talk. The surest way up the ladder is to listen carefully. Follow my orders. Sabi niya, kahit may duda sila, wala siyang ipapagawa na di niya rin kayang gawin. Sa syudad ng mga nilalang ng dilim, hindi lang basta nakisabay si Lou Bloom. Siya ang naging mata ng kasamaan at ang kamera niya, ang sandata. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.